What's up, YouTube? Welcome to Joven Clamar T V, guys. Tingnan niyo po yung unggoy in the city. Nandito kami ngayon sa Maragondon, Cavite.
Apir! Apir!
Ang dami palang unggoy dito, guys. Tingnan mo. Wow. Oh. Timuring, tumuring. Ayusin mo pagbigay.
Ano po, baka
Pagkain eh.
Oh.
Wala na. Last na.
Hala, katakaw naman tong unggoy na to, oh.
kasi ilalagay daw niyan sa ano.
Buhol, tinatago.
Nandong, oh. Doon na banda dong, oh. Sa may mga unggoy dong, sa Maragondon.
Ala, ba't nasa takbuhan? Ba't ang takbuhan?
Ang daming unggoy. Ayan. Ate mo rin saan kapunta. Andito yung unggoy. Lakoy, Alex, makagat ka lang dyan. Sige, sige, sige. Sige.
Katsa, katsa.
Ayan. Muy! Oh, ito na. La, kabilis. Uy, ala, la. Hinabol, hinabol ang isa. La, yan na naman. La, makagat ka lang Kuya Alex at nakawin yung pagkain mo. Laka, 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 laka. Oh, takot din pala siya eh. Oh. La. Hala, ang unggoy sa Maragondon. Ayan na, ang malaki. La, Kuya Alex, patay ka dyan. Sige nga. Oh, ay. Shooter pala yung unggoy na are.
Inamoy niya, baka mabaho daw eh.
Uy, nakakatakot dito, dong.
Bigyan mo kaya ulit daw.
Ay, yung ano, yung putol.
Ayan pa, nasa gitna talaga ng daan, oh.
Ayun o.
Ayan, oh, nasa gitna ng daan, dong, oh. Sa Maragondon.
Kawawa naman.
Yung unggoy.
Yung putol na unggoy.
Chicken, dali, chicken.
Oh, hinagisan ng pagkain, la.
Putol ang kamay.
Hindi, inamoy niya. Inamoy niya.
Ayan pa, ayan, ayan, oh, oh, nag-antay pa, la. Oh, wow.
Mabait siya, ano.
Hindi na siya naiilang.
Oh, mabait siya. Siguro may nakalaban siya, no?
Oh, lumapit na siya.
Tama ka?
Bongga kang unggoy ka.
Cellphone mo, te. Hawakan mo talaga yan ng maayos.
Hmm. La, sige, ngayon lumapit, hindi makakakain.
Kinukuha, kinukuha pa naman nila ng cellphone yan.
Sige. Ubusin mo yan, ha. Ubusin mo, ubusin mo.
Bulag naman ang mata niya.
Sige. Ayan. Sige, huwag kayong lumapit. O lang, nagagalit. Sige, Kuya Alex, sige. Akala niya kasi awayin ka niya.
Atras, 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 atras.
Awayin mo siya. Kaya yun, nagagalit siya.
Nangano sila.
Pagtulungan kayo dyan, may rabies pa naman yan.
Nangangagat, nangangagat, atras.
Ayan. Yun pa, ang laki-laki, oh, yun, oh. Unggoy in the City. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe. Joven Clamar T V. Please like and share sa Unggoy in the City. Unggoy in the City. Maragondon, Cavite City, Ternate City. Maragondon, Ternate, Cavite City. Ayan guys, ito yung laki oh. Na, napilay mo yung unggoy na to. Katakot din to eh. Lati, lakati, la, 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 bumaba na, oh.
Ayan na, mababa natin. Thank you for watching Joven Clamar T V.
Ayan, ayan na, ayan na.
Bye!
Oh. Thank you for watching Joven Clamar T V. Bye!